Hello, what's up everyone? At pasensya na kung nawala ang ating video agad-agad. <laughs> Ang bilis ng video nun. Pero pinatagal ko dahil pinakita lahat ng pangyayari. So papakita ko sa inyo kung ano itsura ng ating base. Tignan nyo ang ating kapaligiran. Look at it. It's so beautiful. Yan ang kayamanan ng ating kalikasan. Tignan nyo, ang ganda. Pagmasdan nyo. Okay, huwag niyo pagmasdan nyo ako. Ganda, diba? Saan ka pa? So may future tayo dito. Dito tayo magtatayo ng village. Yan. Gagawin natin village tong lugar na to. Side na to. Tapos kung akit tayo, tulog muna pala tayo. Dadami sila. Dadami yung creeper eh. Yung mga zombie wala na. Mga skeleton wala na rin. Mga creeper lang. Tsaka spider. Yun ang problema ko. Okay, sleep muna. At sana hindi, hindi mag-crash. So, papakita ko sa inyo yung second place dito. Dahil doon ako magtatayo. Ayan o. Pagmasdan nyo. Ito yung pinakatuktok. Pinakatuktok to. Tapos ito yung second waterfall. Tapos dito tayo magtatayo. Yan dito. This is it. This is our place. Tapos magtatayo ako dito ng parang malaking puno. Dito natin papalakihin. Yan, let's go. Simulan natin ang grinding. Uy, <laughs> nandito pala yung ano. Napu-, nakuha ko sa zombie. Naging drown. Okay. Uy! Mali, mali, mali. Nagkaroon tuloy tayo ng panibagong fountain dito. Wait lang. Wait lang, hindi na pala ito dapat galawin. Ito, ito, ito. Yan. O, yan. At least nawala. Tapusan natin ito anuhin. So, gagawa, kukuha tayo ng madaming puno, no? Yeah, kukuha nga tayo ng madaming puno para dito sa lugar na to. Woo! Uy! Subukan natin umakyat dito. Malay nyo, may, may village talaga. So, sinyalis na talaga.
Ba? Ano to? Ano lugar to? Ay, may ano. Ayun, may puno. Isa. Isa lang. May isa. Isang puno. Wala na. Tapos na tayo. Wala. Ano mga to? Walang ano. Walang kapuno-puno dito. Uy, bigyan mo ako ano, sampling. Kamadamot. <laughs> Hindi stick sampling ang gusto ko. Ka! Ah! Grabe naman yun. Damot. Walang ka-sampling-sampling. Mhm. Nas... Uy! Sakura tree. Gusto mo ba? Sumama. <laughs> Wow! Sakura tree. Puno nga, pero hindi to yung hinahanap kong puno. Gusto ko yung plain. Yung original na flavor ng Nescafe. Ano? Ayun, may isang puno. Dalawang puno. Tsaka pumpkin. Pero wala pa ring village. Gusto ko ma- Uy! Puno. Akala ko... Ano ba naman to? Lalayo ng mga puno. Ayun! Ang daming puno dito. Nagsama-sama na sila. Sanlibutan. Hoy! Putik yan, galing. Ano to, A S M R? Hindi ko alam kung rinig nyo. Mm. Tapon pa nga. Natin. Ito ba? Na. Uh.
Ah! Ako'y maglilibot. Uy, yun. Yun yung sinasabi kong puno. Come here. I need your champagne. I need your champagne. Uy. Grabe. Nag-iiba pala yung kulay nito. Next, next, next. Ay! Uy, hindi pwede dito. Dito tayo. Yan. There we go.
A few moments later.
Yo! What's up mga pro? Um, meron something update sa inyo. May sasabihin na sa inyo. Uh, yung video natin, yung pagtapos ng pagputo ng mga puno, tapos nag-build ako. Um, mukhang alam niyo na kung ano nangyari. So, nawala yung video ko, hindi ko alam bakit na naman. Tapos, pakita ko na lang sa inyo yung anong ginawa ko. So, ito nga pala ang ating amazing base. Yan. Ito ang ating amazing base na ginawa. So, simple lang ginawa ko. Nandito lahat ng mga kailangan ko. Lutuan. Tapos, mga chest dito, mga inventory, mga ano. So, hindi pa naman to yung pinaka bahay natin, pinaka base natin. Pero base to, pero di natin to yung pinaka main base. So, ito yung ating unang bahay. Unang base pala, este ganun. Unang base. Dito tayo mag-ipon ng mga resources. Dito tayo magsisimula. Dito tayo mag uumpisa sa ating journey. So, thank you for watching this video at pasensya na kung di ko napakita kung paano ko binuo to at paano ko ginawa. So, paki-like na lang ang video na to. So, please like, share, subscribe, and click the notification bell, guys. At uh, look at that. May call dito. Gusto kong kunin. Uy! Ano yun? May emeralds dito. Oh my god. So, yun. See you later for the next video. Bye!